Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat. Muling namahagi ng tulong pinansyal at bigas ang Pamahalaang Panlalawigan ng Isabela sa thirteen thousand one hundred forty-one na benepisyaryo sa partikular na bayan sa Naguilian at lungsod ng Ilagan. Sa programang I-RISE, nakatanggap ng tulong pangkabuhayan na may kabuuang halagang two point nine million ang nine hundred seventy-six na benepisyaryo na kinabibilangan ng ambulant vendor, food vendor, enterprising, P W D, welder, sastre, sapatero, barbero, beautician, butcher, carpenter, stevedore, garbage o junk collector, retired B H W, at masahista. Nasa one hundred eighty-eight benepisyaryo naman ang nabahagian ng tulong pinansyal sa ilalim ng Presidential Assistance for Farmers, Fisherfolk, and Families o P A F F F sa bayan ng Naguilian. Sa buwanang bigas, ibigay na ng Kapitolyo sa eleven thousand nine hundred seventy-seven na benepisyaryo kabilang ang opisyal ng barangay, frontline worker at mga kabilang sa mga marginalized sector gaya ng mga miyembro ng TODA, mangingisda, may kapansanan o P W D at mga solo parent. Sana lahat ng lungsod ay ganito.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!